May mga araw na tinatanong ko lang, bakit ako? Bakit parang hindi ko na makaya? Hindi mo to kailangang sagutin ngayon, pero mahalagang itanong mo sa sarili mo, okay ka ba? Hi at welcome sa space na to. Kung napunta ka rito, baka may hinahanap ka. Baka kailangan mo lang ng kaunting katahimikan, o baka naman, kailangan mo lang marinig na hindi ka nag-iisa. Alam mo, madalas nating itago ang totoong nararamdaman natin sa likod ng mga ngiti at okay lang ako. Pero sa pagitan natin, pwede tayong maging totoo. Pamilyar ka ba sa pakiramdam na parang may mabigat na nakadagan sa dibdib mo? O yung pakiramdam na parang lumulutang ka lang, hindi mo alam kung saan ka papunta? Ganyan din ako minsan. Parang ang bilis ng takbo ng mundo. Pero ikaw, naiwan kang nakatayo lang. Nakakapagod, di ba? Nakakapagod magpanggap na malakas ka palagi. Nakakapagod mag-isip kung ano ang susunod na hakbang. Pero gusto kong malaman mo na normal lang yan. Normal lang mapagod. Normal lang hindi maging okay. Hindi ka depektibo. Hindi ka mahina. Tao ka lang at parte ng pagiging tao ang makaramdam ng buong spectrum ng emosyon mula sa sobrang saya hanggang sa sobrang lungkot. Isipin mo ang sarili mo bilang isang baso. Araw-araw, napupuno yan ng iba't ibang bagay. Stress sa trabaho o school, problema sa pamilya, pressure mula sa social media, mga sarili nating expectations. Kung hindi natin yan regular na ibubuhos o babawasan, aalingawngaw at aapaw talaga. At kapag umapaw na, doon na tayo nakakaramdam ng burnout, anxiety, o lungkot na hindi maipaliwanag. Kaya paano natin babawasan ang laman ng baso? Simple lang pero hindi madali. Self-care. At hindi ko tinutukoy yung mamahaling spa day o out-of-the-country trip. Ang self-care ay pwedeng kasing simple ng pag-inom ng isang basong tubig o paghinga ng malalim yung hihinga ka papasok bilang ka hanggang apat. Pigilin mo bilang hanggang apat at saka mo ilabas ng dahan-dahan bilang hanggang anim. Ang self-care ay pagbibigay ng permiso sa sarili mo na magpahinga kahit pakiramdam mo ay ang dami mo pang kailangang gawin. Pwedeng manood ng paborito mong series, makinig sa musikang nagpapakalma sa'yo, o kahit matulog lang. Walang dapat gawin. Ang mahalaga ay kung ano ang kailangan mo sa sandaling ito. Isa pa sa pinakamahalagang paraan para alagaan ang ating isipan ay ang connection. Human connection. Minsan, ang kailangan lang natin ay may makinig. Hindi yung magbibigay ng unsolicited advice, kundi yung uupo lang kasama mo sa katahimikan at ipaparamdam sa iyong valid ang nararamdaman mo. Sino ang taong yun para sa'yo? Isang kaibigan, kapamilya, partner. Subukan mong tawagan o i-message. Sabihin mo lang, pwede ba kitang makausap?
Hindi mo kailangang idetalye lahat kung hindi ka pa handa. Minsan, sapat na ang presensya nila. At kung pakiramdam mo ay wala kang malapitan o kung ang bigat ay sobra na para buhatin mag-isa, please, huwag kang mag-atubiling humingi ng professional help. Ang pagpunta sa isang therapist o counselor ay hindi sign ng kahinaan. Sa katunayan, ito ay isang sign ng sobrang tapang. Tapang na harapin ang sarili mong mga anino. Tapang na piliin ang sarili mo. Tapang na sabihing, kailangan ko ng tulong at okay lang yon. Maraming resources online, mga hotlines na pwede mong tawagan. Ilalagay ko ang ilan sa description sa ibaba. Ang mahalaga ay malaman mong mayroong mga taong handang tumulong. Ngayon, gusto kong gawin natin ang isang maliit na exercise. Humanap ka ng komportableng pwesto. Pwede kang umupo o humiga. Ipikit mo ang iyong mga mata kung komportable ka. Huminga ka ulit ng malalim. Isipin mo ang isang lugar kung saan pakiramdam mo ay ligtas ka at payapa. Pwedeng sa tabing dagat, sa bundok, sa kwarto mo, o kahit sa isang lugar na gawa-gawa lang ng isip mo. Ano ang nakikita mo? Ano ang naririnig mo? Ang alon, ang hangin, ang katahimikan? Ano ang naaamoy mo? Ano ang nararamdaman mo sa balat mo? Ang init ng araw? Ang lambot ng kumot? Manatili ka muna diyan. Damhin mo ang kapayapaan sa lugar na iyan. Tandaan mo na kahit anong oras, pwede kang bumalik dito sa isip mo kapag kailangan mo ng sandaling pahinga. Dahan-dahan imulat mo na ang iyong mga mata. Kamusta ang pakiramdam? Sana ay nakatulong ito kahit kaunti. Tandaan mo, ang paglalakbay patungo sa mental wellness ay hindi isang karera. Isa itong proseso na puno ng mga hakbang pasulong at minsan may mga hakbang din paatras. At okay lang yon. Ang mahalaga ay hindi ka humihinto sa pag-aalaga sa sarili mo. Bawat araw na gigising ka at haharapin mo ang mundo, kahit gaano pa kahirap, ay isang panalo. Bawat pagkakataon na pinili mong maging mabuti sa sarili mo ay isang tagumpay. You are doing enough. You are enough. Bago tayo magtapos, gusto ko lang sabihin ulit. Okay ka lang ba? Kung ang sagot mo ngayon ay hindi, okay lang. Ang mahalaga ay tinanong mo. Ang mahalaga ay kinikilala mo. Dahil doon nagsisimula ang lahat sa pagiging totoo sa sarili. Maraming salamat sa pagsama sa akin ngayon. Sana ay nakahanap ka ng kaunting ginhawa sa ating pinag-usapan. Kung nakatulong ito sa iyo, baka pwede mo ring i-share sa isang taong sa tingin mo ay nangangailangan din nito. Mag-subscribe ka na rin para maging parte ng ating community. Hanggang sa muli, alagaan mo ang sarili mo, hindi ka nag-iisa.